Ang dami ng mga kabulastugan ang ating mga nababalitaan sa ngayon. Ano ba ang nangyayari sa ating gobyernong Marcos? Bakit gano'n na lang kadaming mga kriminal o krimen na nangyayari ngayon? Just late this afternoon, I watched a video na isang ano pa talaga, breaking news talaga, mga meron tayong napanood somewhere in Visayas o Mindanao ba yun? I'm not sure. Pero ilalagay po natin sa description ang video na yon na napanood natin just this afternoon. Very fresh na meron isang politician na tinambangan at pinagbabaril ang kanyang sasakyan with his wife. Buti na lang hindi tinablan ang politician na ito. Barangay official. At sunod-sunod po, no, ang mga pangyayari. Marami din po ako napanood na hindi lang itong barangay official na ito na napanood natin ngayon, kundi late last week, meron din po tayong napanood na mga pagbabaril sa ating mga politician, no? So ang daming krimen ngayon na nangyayari sa PBBM government. Maybe ang interpretasyon ko lang is parang walang natatakot sa mga pag pinaggagawa ngayon ng mga kriminal. Na gawin nila yon, it's because alam nila na hindi ganon ka-fuerte o ka-strong ang ating president na dapat nilang katakutan. So unlike the presidency of PRRD, takot sila gumawa ng krimen kasi alam nila na mabilis sila mahuhuli ng ating mga kapulisan dahil ganon kabilis ang takbo ng utak ng ating naging PRRD. At ito po yung what is this? Ito yung parang masasabi ko ba, kasalanan mo ba, PRRD? Bakit mo ginalingan masyado ng time mo, nung ikaw ang president? Kaya nagkakaroon ng comparison ngayon ang mga tao. Grabe talaga. In the history of exercising my right to vote, ito lang yung first time kong na nakikita o nababasa o napapanood na ang daming comparison, ang daming mga suggestion na bumalik ka na, bumalik ka na, ibalik ang mga Duterte, ibalik ang kamay na bakal. Kasi pinatikim po tayo ng isang Napaka-strong leader na namuno sa ating bansa at nabitin ang mga Filipino sa ganitong klaseng PRRD strong leadership. So, kaya siguro masyadong mga napapressured ang mga tao na ibalik ang ganitong masyado silang parang kumbaga uhaw sa pagmamahal, uhaw sa serbisyong totoo na dapat nanggagaling sa ating gobyerno at ano ang kanilang nakikita because of the weak leadership ng ating PBBM, napapanghinaan na ng loob ang ating mga mamamayang Filipino. And so ito lang din yung pinaka maraming mga OFW na naman na mga napapanood natin sa YouTube, not all reported sa mga mainstream media. Dito lang natin napapanood sa mga YouTube channel ng mga vlogger na legit na meron talaga tayong mga OFW na sinasako, sinusunog, minamaltrato, na parang hindi natin ni minsan napanood sa mga mainstream media na may mga ganito tayong mga OFW na naaapi na naman. Alam niyo kung bakit? In my sariling opinion lang na 'to at sariling imahinasyon na ang ating mga OFW ay ina-abused ulit ng mga amo because nakikita ng mga leader ng ibang bansa, lalo na itong mga abusive na mga bansa sa kanilang mga katulong, na nakikita nila na hindi gano'n ka-strong ang ating leader. So, they don't respect us anymore. Kasi alam nilang kahit gawin nila yon, wala silang o hindi sila pakikialaman ng ating gobyerno. Mahina po talaga ang ating presidente ngayon. Tanggapin natin ang katotohanan at marami pong magre-react dito. Alam ko maraming mga aayaw nito, lalo na yung mga pabor doon sa kanilang presidente, na presidente ko noon dahil binoto ko, ngayon hindi ko na presidente. Dahil isa na rin ako sa mga OFW na nadismaya dahil ang inaasahan nating continuity of what PRRD started ay wala. Walay, walay talaga, walay. Hindi po natutupad o hindi natupad ang mga naumpisahang project o mga firm decision o mga foreign policies ng PRRD para sana i-continue ng ating present sitting president. Wala. Walay po talaga. So now, isa yan sa mga napupuna ng ating mga netizen kasi weak talaga even sa mga interviews, yung marami tayo dyan mapapanood. Isa na yung sinabi niya na ano ang sinasabi ninyong armado ang aming mga kapulisan. Pumasok ang mga kapulisan na wala ang tear gas. Pumasok ang mga kapulisan na hindi sila armado. Pero ang pinapakita ng mga vlogger na hindi naman AI, especially people from KOJC, ay may mga baril. So it's a fake news from the president's mouth na hindi totoo yung mga baril at tear gas. Siya po yung fake news. Alam mo, first time ko ito nagsalita na fake news ang ating president. Fake news po talaga kasi marami na siyang sablay. Anong nangyayari? <laughs> Dati glitch-glitch lang yung mga paulit-ulit na hindi mo mawari kung ano ba talaga ang kanyang gustong ipaalam sa mga mamamayan, yung kanyang madalas na pagka tulala sa mga tanong sa kanya ng mga interviews ay hindi niya direct na nasasagot. Ngayon talaga ay naniwala na ako lately lang nung na-interview siya ng ilang mga media tungkol doon sa KOJC na wala daw mga baril, wala daw mga tear gas. And even yung kaapelyido niya na si FLM, hindi na naniwala sa kanya at nagsabi na nakakahiya siyang ipagtanggol, ang hirap niyang ipagtanggol, ang hirap-hirap niyang ano, yung parang tulungan para iangat yung kanyang sinasabi o mga pinag-a-announce kasi it's really the totally opposite of what is happening. The same ni Torre. So, and now, dito sa recent video na pinalabas ni itong mga vlog ng ating mga sikat na vlogger about dun sa almost 2 days na wala siyang appearance na lasang bagyo na nangyari ngayon sa Kamaynilaan. Na ang sabi niya ay, ang sabi ng mga sikat na vlogger na siya po ay nadala sa St. Luke. Pero hindi niya yan ina-announce kanina sa kanya. Hindi niya masyadong binigyan diin yung ganong mga announcement o pronouncement ng mga vlogger na na-admit sila mag-asawa sa St. Luke. Kundi nag-focus po siya doon sa kay Alice Guo, sa pagkakahuli ni Alice Guo. Hindi niya dinidebunk yung mga nilalabas na nila Miss Maharlika, ng mga iba pang vlogger, nila PH Update, nila Maui, nila marami, Sir Jojo. Marami po sa kanya ang naghahanap. And so with the people na nasa evacuation center na hindi siya nakita on that day na nananalasa ang bagyo. Unlike nung una, nung Carina na talaga naman namigay siya ng wave, gano'n. Namigay siya ng wave sa mga tao, 'di ba? <laughs> Pero this time, itong recent typhoon, hindi po natin siya nakita. Ito lang siya kanina, nag-aerial inspection siya kanina, pero ang sabi niya ay, yun nga, yung in-interview siya on board na yeah, oh, patawa-tawa, 'di ba? Isa sa kanyang tawa na isinagot ay yung tungkol sa comment kay VP Sara na sinabing nag-sorry sa KOJC kung bakit niya hiningi yung tulong ng mga taga KOJC citizen na tulungan si PBBM doon sa campaign, way back the campaign time. So, ngumiti lang, tinawanan lang niya yung statement na yon kasi hindi niya ma-debunk na hindi totoo yung hininging tulong na VP Sara sa mga KOJC citizen para iboto sila. So, yan po ang nangyayari sa ating gobyerno. O, ito yung observation ko lang bilang isang mamamayang Pilipino na nagtatrabaho dito sa ibang bansa para umambag sa ating ekonomiya sa pamamagitan ng mga remittances at iba pa. So kami po ay isa sa mga bumubuhay ng ekonomiya ng bansang Pilipinas dahil po sa aming remittance. Kaya may karapatan po kaming magkomento, may karapatan po kaming pumuna at ako po ay Filipino. So yun lamang po at sana itong mga basher dito na naglipana dito sa video na to o mapapadpad dito sa video na to ay tanggapin ninyo na merong talagang tayong presidente na weak. Walang president na perfect, pero wala din president na sana na ganito kahina o ganito ka-weak. Tapos sasabihin niyo na naman, ikaw na lang pumalit. Ganun talaga ang nagagawa ng mga ano, ng mga hindi matanggap ang katotohanan. <laughs> So, thank you for watching and I hope to see you again on our next video. Bye!